Upload ako mamaya na eh. Upload ako mamaya. <laughs> Shout out. <laughs> Shout out sa Negros. Para makita niyo sa video ba?
Lagi natin kasama isa.
Thank you. Sige, ingat. Ayan mga guys. Bibili sila ng ano guys. Oh, ayan guys, pauwi na yung taga Bataan guys. Romblon, Romblon ata yan. Ito yung bangka nila guys, oh. Ayan. Ayan, yung bangka nila guys, laki guys. So, bumili sila ng ano, niyog guys, panggata. Ito yung binta natin guys, oh. Ayan, bali 200. So, ingat na lang mga buddy. Sana makarami kayong huli. So, ingat sa laot. Yan, ang lakas. Bumili pa sila ng ano, tubig doon sa ano, kabila. Doon sa Kulitapa ata sila mabili ng tubig. So hindi natin na videohan kanina guys. Bumili din sila ng ano, yung ano, dahon ng niyog. Kasi yung ginagamit nila sa kanilang ano, pailaw sa gabi. Yan yung tawag sa Bisaya, ano, habong. Para mas lalong umaapong yung ano, yung along nila, yung mga tuna at malaking tuna. Yan lang muna guys. At sana sa lahat ng mga pangingisda dyan ay ingat kayo sa palagi sa araw-araw niyong ano, tahak. So may bagyo na naman na ano, parating. So God bless lahat.